Tapos ko na pong basain yung pong slab. Inaano po't para maiwasan ng pagbibitak. Hello po mga kadilag, magandang hapon po at welcome back sa aming YouTube channel. So ngayong hapon po ay papunta po ako dun sa taas, dun po sa slab ng aming pong bahay dahil magdidilig po ako. Bali yun po ay dinidiligan para po maiwasan ang pagbibitak. Ayan, ako po ay kukuha na ng tubig dito sa baba. Ito ang medyo challenging mga kadilag dahil dito ako dadaan sa taas ng bahay nila tatay, dito sa hagdan. Tapos ito po yung tubig. Hindi ko pinuno at mabigat. Kalahati laang. <laughs> So, ayan. Malapit na, kaunti na lang. Makaakyat din. Ayan, dito po yung madaming tambak na gamit. Yan po yung mga gamit din namin. Tapos ay yung nangungupahan nga po dito. Ito na po yung tubig. Akin ang ilalagay. Dito kami dumadaan sa may bintana nila tatay para makaakyat dito sa slab. Maigit may ganito din na dinadaanan. Ay kung doon sa may abang ng hagdan ay mahirap mga kadilag. Mahirap para sa akin na umakyat. Kahapoy si Indong ang nagdilig. Ay ngayon ay ako po ang magdidilig nitong slab. Dito po sa itaas ay maginhawa. Kahit mainit ang panahon ay mahangin. Lalo siguro ditong masarap tumambay kapag ka ito'y nagkaroon na ng second floor. Ayan. Akala ko'y mainit sa paa ay hindi naman pala. <laughs> Chinecheck ko po kung mayroong bitak. Mukhang wala naman.
Magsisimula na po akong magdilig. Bali, kaya po namin dinidiligan dahil yun po ang sabi nila foreman. Diligan daw po. Ayan, para maiwasan niya ang pagbibitak. Lalo kapag ka sobrang mainit ang panahon. Nakita ko si Anag, nakangiti. Otoy! So far naman ay wala pang bitak na nakikita. Ito nga po ay dinidiligan din ni Indong tuwing hapon. Oh! May si Mama, ha? Dito, kala nanay. Kala tatay. Wala ang mag-isa. Mayon si Mama, mga kadilag. Bumili ng ulam sa tulay. <laughs> Aking dinidiligan.
Sinasampa mo diyan.
Ha?
Sinasampa mo.
Oo. Tinatanong po ako ni Mama ko, sinasampahan ko daw dito. <laughs> Oo naman pagka ako'y natanggal na ako pa dito. Ang tawag dun ah. Nasira ko ito, oo, sa bigat. Ilang araw na din naman ang lumipas. Kasi Indong nung nagdidilig, nakakasampa na din naman dito. Kaunti pa. Mga isang timba pa. Pwede laman lang ditong sumampa na at ho, ah, matigas na.
Doon nga dito.
Si Papa ay naroon din. Papa, ayos na sumampa dito, han eh.
Ha?
Pwede na sumampa.
Oo.
Sabi ni Mama, sinasampa mo yan. <laughs> Dinidiligan ko nga.
Sinasampa mo yung tubig.
Ah, oo nga, sinasampa ko. Nakakuha na po ulit ako ng tubig. Saglit lang ako dun sa baba, oh. Parang tuyo na kaagad dito ah. Wala.
Wala, walang bitak. Natanong ni mama kung may bitak mga kadilag. Ito lang pala yung dalawang timba, mga kadilag. Okay na yun. Ayan, tapos ko na pong basain yung pong slab. Inaano po't para maiwasan ng pagbibitak. Wala pa naman sayang bitak. Wala pa ako nakikita. Ito ay parang scratch lang. Okay na yung dalawang timba. At mapagod din pag-akyat. Tsaka pagbubuhat, mga kadilag. Buti na lang at dito may daan sila tatay. Kapag naririto sa taas ay mahangin, masarap tumambay. Naka dito maganda magkape. Kaya lang pag madamihan ay siguro hindi pa pwede masyado. At wala pa pating harang ay nakakangilo. Baka pag naglaro dito ang mga batay, mapadiretso. Yan, ito naman po yung baba namin. Ito kulay red ay bubong po ng aming kusina. Tapos ayun po ang bahay nila Talambo. Naman po'y kalatatay. Tita! <laughs> Nagdidilig. <laughs> Ito naman po yung kalatatay na itaas. Ha? Oo nga po. So, bibilang pa ng 15 days bago daw po tanggalin yung ano. Medyo pinagpawisan ako doon mga kadilag sa pagdidilig. Ayan, bali bibilang pa ng 15 days bago daw po tanggalin yung tukod sa baba. Mga kadilag, nakausap po nila Papa at Mama si Kuya Foreman. Ayun po ang sabi sa kanila, 15 days pala, hindi 21.
Gawa ng may ayusin pa din naman sa baba yung flooring. Saka yung tambak doon. Ganda tumambay dito. Nakaka-relax po dito sobra. Makikita mo ay puno. Tapos ay dito <laughs> nakipa na may bulaklak na yung puno ng lipote. Ayun po, oh, yung mapupula. Pero iyan ay papapadpad. Pagka dito po sa amin ay tinatayuan na ng pagka dinidibisyon na tong second floor. Pero bali ang next kong ipapaayos ay yung sa baba muna, papa-flooring po muna. Tsaka papa-impis doon. Ayan. Ito pong mga bakal, yan po yung abang ng magiging asintada ng kwarto po namin na magkakapatid. So, ayan. Nung una po ay dito po ang gusto ko na pwesto. Eh parang naisip ko at saka tinanong ko din kung alin po yung pinakamalaki doon sa tatlo. Ay itong side na ito. Ay parang dito ang maganda. Tapos ay uhi po ang view. Kumbaga matatanaw sa bintana ay kung sakaling mapagawa na yung view pong iyan. Kasi dito kay Indong sa area na ito. Maluang naman po. So malalaman kapag ka na-division na po ito at naasintahan na ng mga hollow blocks kung saan magandang pumwesto. Sabi ko doon sa dalawa ay ako'y papipiliin kay Bibi ni Indong. <laughs> Kung saan maganda ang pwesto. Ito na may maluang din. Itong bakal na ito, ayan. Magiging division na yan ay mula dito. Ayan, hanggang doon. Doon po sa may bakal na yun. Tapos ayan, nakwarto na ni Indong yung kabilang side. Tapos ito naman, ay ganayon din ang haba. Bali, magkakaiba lang ay doon sa luang. Mas maluwag ito. Kumpara po doon at dahil doon ay may terrace. Na kami nagbibideo, okay. <laughs> May birthday yan sa looban mga kadilag. Na doon si Lambi. Titingnan ko kung maririnig ako. Lambi! Lambi! Oh, pinahanap ako ni Lambi. Lambi!
<laughs> Soon makakatambay na dito habang nagkakape. <laughs> Nakaka-relax, hindi pati mainit. Maginhawa. Napakaginhawa po dito. Hindi, maginhawa pala dito. Maganda tumambay. Nasa baba po si Bendong. At ako'y bababa na din. Nalubog na ang araw. Hapon na naman. Hindi na pala dito tumambay sa magiging terrace sa taas ay. Matatanaw yung mga dumadaan. Nakakatuwa po. Sobrang peaceful dito sa taas. Ako'y bababa na.
A few inches later.
At dumating po si Kagwapo lang mga kadilag. Ayan.
So ako'y medyo na-late mga kadilag at umulan ay ako inabot ng ulan.
<laughs>
So ako po'y may dalang burger.
Wow, merienda.
Ayan. Oh, merienda, Indong.
Thank you, Lugs.
Ayan.
Thank you po, Commander.
Ito yung hot sauce. Hot sauce yan.
<laughs> Kuha ka na, Indong. Pagkadating po ni Kagwapo lang dito ay kami nakain ng dinner. Ay kami kumain na din ni Kagwapo lang.
Ayan.
Ulam namin isda.
<laughs>
<laughs> Ayan, si Indong ay kumuha na nung mini burger. <laughs> Wow, hot sauce.
Ba? <laughs> Oo.
Indong, hot sauce iyan. Naka si Bendong ay bet ay hot sauce.
Kaya masarap pa yung hot sauce.
Si Papa ay hindi pa makakain at busog pa. Sarap. <laughs> Ayan, at bali sa isang ganito pala ay dalawa ang laman eh. Tag-isa sila ni Indong at saka ni Bibi.
Dalawa siya.
Ito kay Bibi na nabibigay ko na. Narito po si Bibi. Oh, Bibi, oh. Merienda galing sa Kuya Lugs.
Welcome. Ito may hot sauce.
Meanwhile.
Ngayong gabi ay nagpunta din po kami dito sa tabing dagat ni Kagwapo lang.
Yan.
Kahapon kami naririto din eh. Parang masarap ulit tumambayan eh.
Oo, dito pala maganda ang tambayan, mga kadilag.
Nakaka-relax. Tapos ay iniwan din muna namin si Mama at Papa dahil si Papa ay paalis na.
Yan, maya-maya, mga kadilag.
Ay nagmo-moment. <laughs>
<laughs> Iniyayaya nga din ng papa mama dito at magdi-date nga daw.
Oh.
<laughs>
Alis na po ulit si Kasipag. Pupunta na ulit sa kanyang trabaho.
Yan.
Dito kami sa may I Love General na car.
I love General.
Di lang kita. Dito yung may ano, may mga solar lights pati ayun.
Ginhawa pati dito. Yan ay pag dinaanan mo, ay sensor siya saka lang naliwanag mga kadilag.
Oo. Parang ay automatic. Ito ay hindi ko alam. Baka ano.
Oo, saka dito po ay marami ring mga tao.
Sira. Ayun nga oh.
Ayan, marami pong mga sasakyan. Medyo madilim lang po pero marami pong gumagala rin dito mga kadilag.
Hindi lang kita.
Maganda ditong magkwentuhan habang may...
Yan.
Kaya nga inaya kita. Sige, dito na lang tayo.
Oh.
May baon din po kaming tubig. Tapos ay yung burger kanina. Nang kaya ko medyo busog pa maya-maya.
Yan.
Tag-isa po kami diyan. Kagwapo lang. Kanina ako'y nagdilig ng
Yung sa site, oo.
slab. Oo, ay nakay doon, na, doon din magandang tumambay.
Oo nga. Pag medyo ngayon tayo parang first day, one day pa lang ngayon eh.
Oo.
Pag medyo, 2 days na, oo.
2 days na.
Kapag ka medyo matagal-tagal na, ba yung mga 15 days o ilang araw na, pwede nga tayo doong tumambay naman.
Oo. Tatambay, oo. Magkape.
Han.
Kaya nga. Bago pa anuhan, palagyan ng hollow blocks.
Oo.
Pero ang uunahin ko nga doon ipagaway sa baba muna.
Ayun, oo.
Papalinis muna yun sa baba, tapos papaflooringan ng bago.
Saka ito naman ang kagandahan mga kadilag ay kahit umulan na, hindi na kayo mababasa dahil nga meron ng slab.
Oo nga. Yung sa may hagdanan na lang, tatakloban na lang ng yero.
Oo, sa hagdanan lang. Takloban muna. So yun nga yung flooring. Pagkaalis na yun ay flooring, tapos ay yung ilang mga anuhan sa baba.
Yan, kami kwentuhan. Kapag ganito, kwentuhan lang.
Oh.
Ito yung ating burger. Wow! Kainin mo na yung sa'yo.
Kakainin ko na yun sa'yo. Maya-maya ka.
Maya-maya ako na kaya ko'y napabusog, oo.
At kay medyo busugar pa. Kakainin ko na po mga kadilag. Kain po tayo.
<laughs> Nakaka-relax yung sound ng dagat, honey.
Oo nga.
Ang hampas ng alon. Sarap.
Sarap.
<laughs> Dinidip niya sa hot sauce.
At ngayon naman po mga kadilag ay si Kadilag po ang magmemeryenda.
Burger gas sa gabi ha, ikaw ha.
<laughs>
<laughs> Thank you, Logs.
Ayan.
Sarap.
Ayos.
Thank you. Manghang nga pala ito. Rinig kaya sa background yung hampas ng alon.
Yung aso. <clears throat> Baka po.